Possibly mga umaga rin yan, mga 9 or 10, 10 o'clock on the 11th. Bakit ganun kalayo? Para mabigyan siya ng pagkakataon na mag-prepare. And also, we will, in the interim, susubpoena na namin. Mamaya, isa-serve na ang subpoena doon sa mga nag-attend doon sa video clip na identified na namin. No, isusubpoena namin sila, mag-shed light, tanungin namin kung nangyari yun, in their presence, nagtatanong sila, yun, surrounding those matters.
Sir, two things lang po. Una po, magpapadala pa po ng panibago bang subpoena ng NBI or hindi na kay VP Sara?
Kay VP Sara, yun nga, ipa-furnish namin siya. Yung mga katanungan niya dito, reply yun, which already include the invitation for her to appear before us on the 11th of December.
So bagong subpoena po yun. Bagong
Included na dun sa reply namin yun, yung invitation for her to appear before this office. Yes.
Opo. Sir, yung number 2 naman po, yung mga ipapasubpoena pa mga ibang tao, ano po sir yung mga naging criteria po natin or reason bakit sila po yung napili na ipasubpoena?
Yung mga identified namin. Yung mga identified namin dun sa litrato, no? Yung mga nag-ask ng question, yung mga nakipag-participate. Pero yung nandun lang, nasa Zoom meeting lang, nakanganga lang na ganyan, hindi na namin isusubpoena yun.
Director, ilan po yung personalidad na in-expect natin?
Okay. Siguro mga 10, 12, like that.
So sir, you were able to secure the original Zoom?
Yes, na-authenticate na namin yun. We found out that the same is not AI generated. It's not a deepfake, authentic, no? Ayon sa aming forensic investigator. And we have already requested the Facebook to preserve it.
So sir, how many yung identified and how many yung participants?
Marami yun actually, marami. More than 20 ang participants doon. But then, sabi ko nga sa inyo, some of them ay nandun like now, nandyan lang kayo. Ano naman kasalanan nyo kung ako'y gumagawa ng krimen? Wala, nandyan lang kayo. So, yung mga actively participated in that video clip, nagtanong, nagsalita, yung ganon, yun lamang ang aming iimbitahan.
Will they be charged, those who ask Wala.
No, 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 no. Oh, eh, hindi naman, hindi naman.
Witnesses sila.
Tatanungin lang namin sila na yung surroundings na bakit nangyari yun, ba't nagkaroon ng deklarasyon na ganon si Vice President, ganyan.
Sir, may we know po yung personalities, yung identity ng personalities na ipapasubpoena din natin?
Piniprepare na ngayon. Piniprepare na yung aming subpoena. Hindi ko matandaan yung mga pangalan.
May mga officials din po, dating official.
Mostly members of the media.